Good day guys, so ayan, simulan natin ang ating araw with light exercise kasi ang ganda ng view dito sa taas namin.
Magkakaibigan lang talaga kami. Nagkaroon kami noon ng boyfriends at girlfriends.
At dito nilinisan ko na rin ang aking table.
Natanggap naman ang friendship namin.
At syempre kailangan natin i-start ang ating araw sa isang itlog na pula at puti.
Pero nagbago yun nung makagraduate kami ng college at magkaroon ng kanya-kanyang mga trabaho.
Ayan, nagpapakulo tayo ng tubig. Kailangan natin yan para sa ating oatmeal kasi hindi natin makasimula ang magandang araw ng oatmeal.
Pareho kaming nakapasok sa call center nun. Pero magkaiba ang kumpanya lang. Kagaya rin ng iba pa naming kabatch na wala pang tiyak na destinasyon sa buhay.
At ang partner ng ating mahiwagang itlog, ang mahiwagang pansit canton, kulay green na may pulang sili.
Sa kumpanya nila nakilala ni Carl yung girlfriend niya na asawa na niya ngayon.
At yan guys, sino hindi matatakam sa golden pansit at white na itlog.
Tawagin na lang natin siyang Celia.
At kain muna tayo.
Si Celia.
At pagkatapos natin kumain guys, sinimulan ko nang ituloy ang ating research work for today kasi ang research natin ngayon ay ang Gothic architecture.
Si Celia talaga ang malisyosa. Tsaka kagaya ni Carl ay meron akong serious relationship noong time na nag sila. May anak pa nga kami ng boyfriend ko noon.
At ito na yung pinakamahaba na ginagawa namin guys kasi may mga drawing pa to.
Pero hindi nakahadlang yon sa kapraningan ni Celia.
Siguro ipapakita ko na lang ang process ng drawing sa next video.
Pilit siyang naniniwala na may relasyon kami ni Carl. Hindi naman kami gaano nagkikita noon ni Carl dahil pareho kaming nabisi sa kanya-kanyang
Ayan, so manood na lang kayo kung gaano ko to katagal sulatin.
At nung matapos ko na dito guys ay naligo na ako at umalis na para pumasok sa aming first subject of the day na design.
Kami.
At dito guys, nasa school na ako, tinihintay ko na lang yung grade.
Kalahating oras
At dito nagbibigay na nga si sir ng grade namin. And dito na yung mga plates namin guys, ang gaganda.
maliban sa underweight,
Ang bilib na bilib ako kaso yung akin ang pangit. Re-review ko na lang guys pag kaipon na ako ng plates.
nangyari sa akin.
Ayan. At nakuha na nga natin ang ating plates, pero yung grade natin is hindi tayo satisfied kasi mas mababa pa kaysa sa Cornetto <laughs> guys.
Daw sa akin
At dito nagre-review na kami para sa ating calculus.
ko pa noon ay
At kung matapos na ating calculus is pauwi na kasi satisfied tayo guys, plus 2 points. Yay!
si Celia.
Yun ang mga nangyari ngayong araw guys. At salamat sa panonood.
Pero syempre ayoko pagkukwento ko.
See you sa susunod na video.